Hello mga kayo good morning! Mayining sayo sa kabuntagon uh, kita mag prepare para sa pag-attend o misa no binario, unang misa no binario dili sa dulho panglaw para sa umaabot ng kapistahan ni Santa Cruz Huwag pag sa atong outfit check nag redisab kita um gatas kay aron dili ta kanuton kung di gutmon sa pagdung nato or pag-atin sa misa no binario Kaya, gusto baya pod og wala tay kanon kung ini time ma guys Medyo nadugay. ta kay gamay ra tang gatas nabiliin oh see pag humana ni nanguha na jud dai ka tindahan aron ato madugang og sa atong gatas kay mao man ni hong gusto mag -inom, og kapi, jude, og kape butangan jud og gatas o lami na og di sa pagduha ato nang isagol ang kape din ning ako taw patawon sa kamay Ug paguman mo higop tag ginagmay aron mawala ang atong panuho kay kalami o syempre pag sa atong pag pangapi oh, di dyan naman wang pagpahumot kaya aron kung natay hinabi nga mga tao dili tabaho pero nilig o bayaw sabta o oh, ba? Diba? finish na ready to go na o karon guys maghinay-hinay na taong do sa Kabilya sa Santa Cruz diri sa Dulho enjoy watching pa and daghang salamat maayong Opa. buntag kaya baba mismo sa ato ginoong Heso Kristo na hindong kayuhan sa among pangapalaw sa langata sa himaya ng tanan ng mga Kristiyanos na niarungan dawa na nag-uli-uli sa pagkain sa lina. Nagasimba kami kanimong taga sa ulo ginoong Heso Kristo. At sa susunod mo natin, magwewali sa mga apostolid, himaya sa mga martirid, pagbubong ng santon sa mga monjes, kaunay sa mga virgenid, kalipay sa mga...